Yo, yo, what's up mga kambyo at kamatik nating tropa dyan. So sa mga nag-aabang na fuel gas consumption ni Honda Scoopy, ito gagawa na natin ng computation, simple computation lang. I-share ko na sa inyo sa video to yung fuel gas consumption, yung average fuel gas consumption ni Honda Scoopy natin na one hundred thirty c c. Ayan. So let's go, stay tuned mga mga kambyo at mga kamatik nating tropa dyan.
Yan, so sa video na to, ito yung kuha natin nung nagpa-full tank tayo kay Honda Scoopy. So bali dito natin sisimulan yung biyahe.
Sana all.
Yan, so after natin magpagas, bali tatakbo tayo ng thirty-eight point three kilometers hanggang papunta ng aking office. Ayan, so from office to bahay, rekta bahay, ang tatakbuhin naman natin is around forty-five kilometers. Ayan, so malapit na tayo sa aking tahanan at dito na nalobat ang aking GoPro. Bukas ulit.
The next day.
Ayan, so <laughs> naka-red na, mauubos na yung gas ni Scoopy. Kakasilip ko lang.
So magpapagas na tayo maya maya konti. Try natin Try natin kung aabot siya sa U P Techno Hub Petron na malapit. Nasa red na siya, malapit na siya mag-empty talaga. So isasagad natin. So mga naghahanap ng fuel gas consumption ng one thirty c c na Honda Scoopy, ito na. I-share ko sa inyo, but this is not the official fuel average. Depende pa rin to sa setup nyo, sa settings nyo. Ito ay fuel gas average lang na pwedeng abutin ng gas consumption ni Honda Scoopy na one thirty c c. Ah, so ngayon magpapagas na tayo maya maya konti kasi mauubos na siya. Para ma-compute na natin kung ilan ba yung fuel gas consumption ng isang Honda Scoopy na one thirty c c. Pero ito, sa set ko to. Depende pa rin naman sa magiging set nyo. Ito ay para magkaroon lang kayo ng ideya. Kasi nakatipid settings na tong sa akin eh. Hmm, sana umabot. Wala na siya. Hmm, kano kaya yung gas dito? Oh. Hindi pa ako lumagpas. Hindi siya totally empty eh. Extra advanced full tank.
Advance full tank. Zero tayo, sir.
Hmm.
Ha? Ha? Nakita ko eh.
Sige pa kuya, sagad mo pa.
So ayun, three point one three ang inabot ng full tank natin.
Ayan, so nakita naman natin na three point one something lang talaga. Hindi ko kasi siya talaga sinasagad sa three point five. Hindi rin totally lagpas sa pulang guhit yung gauge natin kanina. So hindi pa natin siya nasasagad, pero gagawa na natin yan ng computation.
Ayan, so bago umabot ng red line yung gas natin from house sa Montalban to malapit sa Techno Hub Petron, doon na tayo inabutan magpagas. Tumakbo tayo ng nineteen point nine kilometers. So kung naalala nyo yung una nating pagas mula dun sa Petron Montalban hanggang office, tumakbo tayo ng thirty-eight point three. Plus nung pauwi from office to bahay na, tumakbo tayo ng around forty-three to forty-five kilometers. So pagpaplasin lang natin muna siya at umabot nga siya sa total of one hundred three point two kilometers. So divide na lang natin siya sa three point one three na pinagas ko, at ang na-compute natin na fuel gas average niya is thirty-two point nine kilometers para sa naubos nating three point one three na gas ni Scoopy. Hindi siya totally sagad pero para sa akin okay na rin siya. Medyo tipid na rin yun kumpara sa dahil nga kargado siya. So goods na rin.
At dito na natin tatapusin ang vlog na ito. Pero bago natin tapusin yung vlog na to, uh, magsi-shoutout pala muna tayo dun sa mga bago nating followers sa Facebook page natin na bago. Ito yon. Uh, sa shoutout muna natin yung bago nating uh, naging followers. Tsaka shoutout natin yung mga nag-comment dun sa pinost ko, yung mga nakakakilala pa sa akin. So, shoutoutin muna natin si Pops Rastamang from Cebu. Sorry Pops, sobrang tagal bago ako nakapag-shoutout <laughs> sa'yo. So inaabangan mo. Sana nandiyan ka pa. Tsaka kay Melanie Patiarca yan, mga Honda Scoopy users yan. Si Owen Correg, Jailo Granada, Raymart Rico. Yan. Tapos, shoutout din natin si Ice Magtibay, aka si Bok Motorized yan. Ah, shoutout sa inyo. Saka kay Charlie Main Mejos. Yun. So, sa mga hindi ko nabanggit, pa-shoutout na lang kayo ulit sa susunod na post natin. Dahil yun lang muna yung mga umabot para sa video na to. At kung napapansin nyo, hindi Scoopy itong gamit ko. Dahil ito yung bago nating laruan, bago nating motor na abangan nyo. Alam ko alam nyo naman na itong motor na to. Pero abangan nyo na lang yung mga susunod na onting upgrades na gagawin natin dito. Iba-vlog din natin yan. So dito muna natin tatapusin ang vlog na ito. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to like and subscribe and click mo na yung notification bell para lagi kayong updated sa mga vlog ko. So ride safe always mga kakambyo at kamatik nating tropa dyan. Para nothing to worry. See you on my next vlog. Pakarwas muna ako.